Hi guys! Good evening po sa lahat. Magandang gabi po sa inyo everyone. At blessed Wednesday po sa inyo lahat. Galing po ako sa simbahan. Katatapos lang po namin mag-attend ng mass. Then, ayan, umuwi na po ako guys. Gusto ko kumain ng bread. Kain po tayo ng bread guys. Gusto ko mag-bread. Bread lang guys. Ang ingay nila guys. Naglalaro sila. Ang ingay. Strawberry jam yung akin pinalaman guys. Kain tayo guys. Bread. Sarap. Masarap talaga pag ano, strawberry jam. Ito na yung hapunan ko guys. Ang ingay talaga guys pag ako nag-video. May aso, may ano. Parang ganda ng outfit ko. Hindi pa ako nakabihis. Nakapalda ako guys. Paldang black saka white blouse. Yun, mabuti wala kaming practice ng sayaw ngayon kaya maaga ako nakauwi. Mega shoutout pala dyan kay Ann. Ann yung laing ko. <laughs> Nakalimutan ni Sis Ann yung laing. Lagay mo lang sa ref. Kunin ko yun sa Friday pag nagkita tayo. Mag-practice tayo sa Friday. Sarap. Ano lang. Ayoko na magdaldal. Ayoko muna magdaldal guys. Kain muna ako. Sarap. Paborito ng pamangkin ko tong strawberry jam. Masasaya ng ganito. Strawberry jam yung ano, palaman. Sarap guys. Isa pa. Mahaba yung strawberry jam na palaman. Ito na hapunan ko guys, dalawang bread. Ang kain ng kain. Parang gusto ko ng ano, ng orange juice. Mamaya, gusto ko mag-orange juice. Kain ko guys. Ubusin ko na pagkain ko. Isa pa.
Hindi, nolan yung ref niya.
Sarap. Ang sarap niya. Sarap. Thank you, guys. Good night. Good night, everyone.